Heyo, heyo mga katigangers. Itong pinapakita ko ay metro ng tubig sa amin. Ayan, nasa ilalim. Ito, ito yung ano, yung ito yung uh, mga basura namin. Ito yung pavement. Andi dito. Nasa ilalim ng ano, ito yung yung nagre-reading, bubuksan niya ito. Bubuksan niya ito. May pangkawit sa dito, may may pangkawit sa rito na ano. Pero ang pag-reading dito, every other, every other month lang kasi dalawang buwan ang binabayaran namin lagi. Ayan. Yung ano, ito yung ito yung ano, yung yung takip niya ay ano ito, ah, pangalan to. Hindi semento, ano ba ito pangalan niyan? Ito yung ano, metro namin. Ito, meron siyang ano, meron siyang wire. Kasi ito, nakaano ito eh, naka naka standby para sa wifi. Para wala na magre-reading. Ayan. Yan ang ano, yan ang yan ang ano. Nasa ilalim. Ganyan ang ano dito. At ipapakita ko rin, isarado natin. Pero, pero kasi yung hindi sinasarado yung nagre-reading eh. Ano lang ito, kada other other every other month lang kasi dalawang buwan binabayaran namin lagi. Yun ang singilan nila. Hindi kagaya yung ano, yung yung gas at saka ano, yung kuryente, monthly yun. Ito naman yung ano, ito naman yung gas. Kasi gas dito, nakakolekta na. Hindi ka na, hindi ka na bumibili ng ano, ito. Hindi ka na bibili ng tangke-tangke. Bumibili rin kami ng tangke-tangke pang ano yon, pang yung barbecue, barbecuehan. Pero mga mga ibang bahay na mga lalaki dito, yung barbecuehan nila naka naka-hook in na rin dito. Ito yung automatic shut off na. Ito yung ano, ito yung kuryente. Ito, wala na nagre-reading ito. Kasi ito, naka-wifi ito. Wala nang reading. Kaya yung email mo, natatanggap mo kung anong oras ka malakas sa ano, malakas sa kuryente, ganun. Kaya ito, wala nang nagre-reading. Yung tubig na lang, pero malapit nang wala, mawala na rin. Ito yung cable namin. Ah, hindi cable yan, ano paano to? Yung C A X communication namin. Ayan. Yun lang. Nag, naglinis kasi ako dito, kaya nandito ako sa labas. Naipit ko yung kamay ko. <laughs> Hirap naman ng ano. Ayan, pinutulan ko itong mga ano, ayan. Pinutulan ko. Kasi lumalagpas na sa sa ibabaw nitong ano, uh, bakod.
Kami lang may bakod eh. Walang bakod, kami lang. Kasi yung, yung anak ko noon eh malikot. Malikot eh pag nakalabas, takbo agad. Ayan. Pinutulan ko rin yung mga yan. Eh mano-mano, hindi ko hindi ko na ginamit yung cutter ko eh. Yung pang-trim na di kuryente. Kasi ginagamit ko yon pag ito yung ano ko. Ito yung yung kinukupitan ko. Ito. Kailangan na rin magupitan ito. Japanese box tree. Ito. Ayan. Kaya gagamitin ko yung pang-trim ko. Pag ano ito. Ito lal lalatagan ko yan ng ano ng uh, plastic bago gupitin dito. Ayun, yun ang trabaho ko. Ayun. Yung lily namin. Ito, pinahingi sa akin tong ano ito. Ayaw ko naman tong mga ano kasi ang daming ang daming tinik eh. Ayan. Pinahingi itong ano kapitbahay namin. Kaya naiiram ako, hindi ko, hindi ko kunin. Kaya kinuha ko rin. Ayan. Kaya mag, mag ano rin ako. Magdidilig din ako. Ito meron ako rito. <laughs> Namulaklak na, na ano na. Ay, yung mga peking ibon. Okay, okay. Mga katigangers. Buhay. Napakatahimik na lugar. Wala kang makitang ano, nagsisigawan, naglalakad, nagkahabulan, wala. <laughs> Okay, okay mga katigangers. Bye-bye na.